Magandang araw mga mag-aaral. Welcome sa ating klase ng Economics. Handa na ba kayong matuto ng bagong aralin? Tara na at simulan nating talakayin ang ating paksa ngayong linggong ito. Para sa unang paksa natin ngayong ikatlong markahan, matatalakay natin ang macroeconomics bilang may malawak na gawaing pang-ekonomiya. Mapag-aaralan din natin ang limang modelo ng pambansang ekonomiya. Kaya naman, tara na at simulan na natin ang pag-aaral. Ang macroeconomics ay tumutukoy sa pag-aaral ng kabuoang dimensyon ng ekonomiya. Sinusuri nito ang kaasalan at kabuuang gawain ng buong ekonomiya. Pinagtutuunan ng pansin ang gross national product, gross domestic product, inflasyon, patakarang piskal, at pananalapi ng bansa sa pag-aaral ng macroeconomics. Ang pag-aaral ng gawi ng buong lipunan ay hindi madaling maisakatuparan. Maraming aspekto ang dapat na isaalang-alang. Ngunit sa pamamagitan ng paikot na daloy ng mga produkto at serbisyo ay mailalarawan ang kaganapan sa buong ekonomiya. Ang unang modelo ng pambansang ekonomiya ay naglalarawan ng simpleng ekonomiya. Ang sambahayan at bahay kalakal ay iisa. Ang lumilikha ng produkto ay siya ring consumer. Halimbawang ikaw ay napunta sa isang pulo na walang tao at sakaling walang pagkakataon na ikaw ay makaalis agad doon, ano ang nararapat mong gawin upang mabuhay? Maaaring gumawa ka ng paraan upang matugunan ang sarili mong pangangailangan dahil wala namang gagawa nito para sa iyo. Ikaw ang maghahanap ng sarili mong pagkain, gagawa ng sariling bahay, at bubuo ng sariling damit. Sa madaling salita, ang sambahayan at bahay kalakal ay ikaw lamang. May dalawang uri ng pamilihan sa pambansang ekonomiya. Ang unang uri ay ang pamilihan ng mga salik ng produksyon o factor markets. Kabilang dito ang pamilihan para sa kapital na produkto, lupa at paggawa. Ang ikalawang uri ng pamilihan ng mga tapos na produkto o commodity. Kilala ito bilang goods market o commodity markets. Sa ikalawang modelo, ipinapalagay na may dalawang aktor sa isang ekonomiya, ang sambahayan at ang bahay kalakal.
Ang sambahayan ay may demand sa produkto ngunit wala itong kakayahang lumikha ng produkto. Ang bahay kalakal ang tanging may kakayahang lumikha nito. Subalit bago makalikha ng produkto, kailangan ng bahay kalakal na bumili o umupa ng mga salik ng produksyon. At dahil tanging ang sambahayan ang may supply ng mga salik ng produksyon, makikipag-ugnayan ang bahay kalakal sa sambahayan sa pamamagitan ng mga pamilihan ng mga salik ng produksyon. Sa ikalawang modelo, ang paglago ng ekonomiya ay nakabatay sa pagtaas ng produksyon. Upang maitaas ang produksyon, kailangang marami ang magagamit na salik ng produksyon. Bukod dito, kailangang maitaas din ang produktibilidad ng mga salik. Sa makatuwid, kailangan ng paglago ng kapital. Kailangang dumami ang oportunidad sa trabaho. Kailangang malinang ang produktibilidad ng lupa. Kailangang mapag-ibayo ng entrepreneur ang kanyang kaalaman sa pagpapatakbo ng negosyo. Sa ganitong kalagayan, tataas ang mga kita ng sambahayan at bahay kalakal. Ang ikatlong modelo ay nagpapakita ng dalawang pangunahing aktor, ang sambahayan at bahay kalakal. Isinasaalang-alang ng sambahayan at bahay kalakal ang kanilang mga desisyon sa panghinaharap. Bukod sa pamimili at paglikha ng mga produkto, ang pag-iimpok at pamumuhunan ay nagiging mahalagang gawaing pang-ekonomiya. Nagaganap ito sa mga pamilihang pinansyal. Tatlo ang pamilihan sa ikatlong modelo: pamilihan sa salik ng produksyon, commodity o tapos na produkto, at para sa mga pinansyal na kapital. Ang mga halimbawa ng pamilihang pinansyal ay ang mga bangko, kooperatiba, insurance company, pawn shop, at stock market. Maaaring manghiram ang bahay kalakal ng karagdagang pinansyal na kapital. Ito ang gagamitin na puhunan sa nasabing plano ng produksyon. Hihiram ang bahay kalakal sa sambahayan sa pamamagitan ng pamilihang pinansyal. Ang paghiram ng bahay kalakal ay may kapalit na kabayaran. Ang pag-iimpok at pamumuhunan ay hindi orihinal na mga gawaing pang-ekonomiya. Ang mga ito ay nagaganap dahil nagkakaroon ng pagpaplano para sa hinaharap.
Ito ang nagpapaliwanag sa broken lines na ginamit sa diagram. Upang maging matatag ang ekonomiya, kailangang may sapat na ipon ang sambahayan. Kailangan din na may sapat na dami ng bahay kalakal na handang mamuhunan. Inaasahan na sa pamumuhunan ng bahay kalakal, tataas ang produksyon ng mga kapital ng produkto. Inaasahan na darami ang mabubuksang trabaho para sa manggagawa. Sa ikaapat na modelo ng ekonomiya, ang pamahalaan ay lumalahok sa sistema ng pamilihan. Bukod sa pag-iimpok at pamumuhunan, ang pagbabayad ng buwis ay nagiging karagdagang gawain sa ekonomiya. Tulad din ng pag-iimpok at pamumuhunan, broken lines ang ginagamit sa pagbabayad ng buwis. Ang pagbabayad ng buwis ay takdang gawain ng sambahayan at bahay kalakal sa pamilihan. Naniningil ng buwis ang pamahalaan upang kumita. Ang kita mula sa buwis ay tinatawag na public revenue. Ito ang ginagamit ng pamahalaan upang makalikha ng pampublikong paglilingkod. Ang mga pampublikong paglilingkod ay nauuri sa pangangailangan ng sambahayan at ng bahay kalakal. Ang paglago ng pambansang ekonomiya ay may tatlong pinagbabatayan. Una, ang pagtaas ng produksyon. Ikalawa, ang produktibilidad ng pamumuhunan. At ikatlo, ang produktibilidad ng mga gawain ng pamahalaan. Upang maging matatag ang ekonomiya, mahalagang makalikha ng positibong motibasyon ang mga gawain ng pamahalaan. Mahalagang maihatid ang mga pampublikong paglilingkod na ipinangakong isasakatuparan sa pagsingil ng buwis. Sa ikalimang modelo ng ekonomiya, ang pambansang ekonomiya ay bukas. Ibig sabihin, nakikipag-ugnayan ito sa mga dayuhang ekonomiya. May kalakalang nagaganap mula sa labas ng bansa. May mga sambahayan at bahay kalakal ang dayuhang ekonomiya. Pareho rin sila na may pinagkukunang yaman. Maaaring magkaiba ang kaanyuan at dami ng mga ito. Maaaring kailangan nila ang ilan sa mga ito bilang salik ng produksyon. Ang pangangailangan sa pinagkukunang yaman ay isang basihan sa pakikipagkalakalan. May mga pinagkukunang yaman na ginagamit bilang sangkap ng produksyon na kailangan pang angkatin sa ibang bansa.
Lumilikha ng produkto mula sa pinagkukunang yaman ang pambansang ekonomiya. Gayon din ang dayuhang ekonomiya. Maaaring magkapareho ang kanilang produkto, maaari rin namang magkaiba. Nakikipagpalitan ang dalawang ekonomiya ng produkto sa isa't isa. Ang bahay kalakal ay nagluluwas ng mga produkto sa panlabas na sektor, samantalang ang sambahayan ay nag-aangkat mula dito. Import ang tawag sa mga produktong pumapasok sa ating bansa, samantalang export naman ang tawag sa mga produktong lumalabas at binebenta natin sa ibang bansa. Kapag ang mga produktong imported ay papasok sa ating bansa, pinapatawan ito ng taripa o ang buwis para sa mga imported goods. Sa iyong palagay, bakit dapat patawan ng taripa ang mga imported na produkto? I-comment mo naman ang iyong sagot sa ibaba ng ating video lesson. Naway marami kayong natutunan ngayong araw at para ma-notify at updated kayo sa mga susunod pa nating mga aralin, mag-like at subscribe na sa aking YouTube channel. Hanggang sa susunod na aralin, paalam!